Ito ang napili kong unahin dahil ang utos na ito ng Panginoon ay ang utos niya na unang-una niyang nilakipan ng pangako. Para maging malinaw kung ano ang mga pangakong ito, pakinggan ninyo ang nakatala sa Efeso sais, uno hanggang tres. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako: ikaw ay giginhawa at lalawig ang iyong buhay rito sa lupa. Pansinin ninyo mga kaibigan, ito ang isang magandang halimbawa sa nais kong ipabatid sa unang bahagi. Pakaisipin ninyong mabuti, hindi ba't usong-uso na sa karamihan ng mga kabataan ngayon ang sumusuway sa mga magulang? May iba na naglalayas, may iba na nakikipagtanan, ang iba ay tahasang sumasagot, minumura at sumusuway pa sa kanilang ama at ina. Pero magtataka kayo, bakit ang iba sa mga kabataang ganyan ay sila pa ang may maayos o maunlad na buhay? Diyan na ngayon papasok ang pagpapala ni Satanas. Kasi ang gusto niya ay ipalabas sa mga kabataang iyan na tama lang na bastusin nila ang kanilang mga magulang dahil sa ang inihaharap nga sa kanila ng dyablo ay mga pagpapala. Kaya akala ng mga kabataang iyan ay ayos lang na gawin iyon. Pero huwag kayong tutulad sa mga ganyan dahil ang totoong kaginhawaan at paglawig ng buhay dito sa lupa na mismong mula sa Panginoon ay nakasalalay sa paggalang mo sa iyong magulang. Sundin mo sila, lalo na kapag ang ipinapagawa sa iyo ay mabuti at nakalulugod sa Panginoon. At tiniyak naman na ikaw ay mapapabuti kapag ginawa mo ang unang utos na yan na may kalakip na pangako.
An icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.